Yagi. Bomba, bomba.
Ayan, ito mga sir, mayroon tayong click na gagawin. Kung mapapansin niyo yung tunog, huwag mo muna papatayin. Eh, center stand mo. Yan. Okay, mapapansin niyo yung tunog ng kanyang motor ay uh, kakaiba. Ngayon, para malaman niyo kung ano yung problema kapag kaganyan, kung sakaling uh, wala pa kayong idea sa motor niyo kung ano yung tunog na yan, basehan niyo lang sa acceleration ninyo. Lalo kung uh, pag pinipihit nyo tapos tumataas yung tunog, sumasabay, ganyan. Yan. Kakaiba yung tunog niya. Oh.
Ang kuliglig
Parang kuliglig to. Kapag uh, ganyan tunugan mga sir, ayan o. Ayan, rinig nyo na? Ayan. Pag ganyan ang tunugan mga sir, alam nyo na. Na ang problema sa parting makina, segunyal. Kaya magbababa tayo ng makina. Ayan, ito mga sir, bali paghihiwalay muna natin. At mamaya, pakita ko sa inyo yung uh, parting parts na na-damage. After natin itong uh, mawalwal. Kaya paghihiwalay natin yung makina sa kanyang chassis. Okay, paghiwalay na natin yung kanyang makina. Yung wawalwalin natin.
Mapitapon na mo. Ay, interview na.
Ano naman?
Eh, eh. Eh. So, matayo, sarapan mo matay mo.
Ayan, tanggalan na natin yung cylinder head.
Eh, ikaw ka lang din nata eh. Eh, nasumpal kami na dyan. Muna tayo rito.
Mm-hmm. May gasgas yung block. Ito.
Ano, pagkaban.
Okay, sir. Ayan, may gasgas yung block. Siga. Siga.
Sa may-ari niya.
Sigamit.
Sa ano kasi alajaro. Kasi nga.
Napabayaan sa langis.
Gabay ni, may interest pa ka nang yan.
Nagana ni si andar man talaga.
Wala.
Hindi no sige, no sige bilang antoy pagka kimusutan mo. Aro so inalada anto.
Ako, may, may na sumampalsa.
Tinakaw da.
Ha?
Natakaw, hirap na.
May na sumampalsa.
Hindi, amis nga, amis nga posibilidad yan na balang.
Siguro.
Hindi, wala oh.
Siguro, eh, wala nga dyan eh.
Talaga no si Pepalsan ko mo kwarto ma pero no amay singa sig gabi ko ng tanmo. Singa nautapasan.
Kasi kami naman klaw kayo ba? Kasi kami nitiputan mo.
Mandu manduda lalingan din nagparking la to may pangungupang ko lalingan. Siyempre basement man kasi.
Kasan lang mo tanay.
Yan.
Ano, hindi natalaga ko atan alakasan.
Ito mga sir, ha, hindi siya kalampag. Ang uh, problema lang talaga nito mga sir ay uh, connecting rod, tapos block, piston, piston ring. Dahil ito'y uh, low budget. Talagang walang budget na budget to kasi mahirap tong may-ari. Mahirap ka? Mahirap? Mm-hmm. Kababayan pa. Hmm. Kaya, matik. Ayan, bigyan natin ng connecting rod.
Abala ka ni Tornilyo, kamo ha? Maulit, ba tatakot tayo Tornilyo mo si?
Kaya tutulungan natin si Kabayan. Si Kabayan Lolo de Castro.
Kabandaan ko ni kama.
Mukhang may kamuka ka. Oh, may, parang may kamuka ka. Ay.
Okay, no nga,
Nga,
Ayan, kailangan pa natin siyang pukpukin mga sir para lumabas yung segunyal.
sinangga po ito alat lang din paradaan di man. Abala?
Yan, ito mga sir, bali dilinisan natin. At syempre, ako naman gagawin ko yung kanyang segunyal. Dahil uh, nakita nyo naman kanina, kailangan pa natin siyang pukpukin bago mailabas yung segunyal. Ibig sabihin, hindi siya kalampag. At ang problema lang nito ay, ay uh, connecting rod.
Puro wakal.
Kaya, ayan, pipress natin para makita natin.
Kaya natin tayo, alam ka kasi kasi ka na
Okay, ito mga sir, bali bubuksan natin to. Tanggalin natin to isang face. At ito, hindi ko na, hindi ko na gagamitin to.
Hindi na tayo sunog ba?
Pero buksan ko para tapos pakita ko sa inyo. Yan, ito yung kanyang segunyal mga sir. At uh, ipipress natin. Tatanggalin natin yung isang side para makita natin yung connecting rod. Ito mga sir, paghiwalay ko na yung segunyal. At ito yung tumutunog sa motor kapag umaandar.
Wala nang mga Wala nang mga tornilyo yan.
Ayan.
Wala na. Wala na.
Ayan, wala siya dito mga sir, sa pin. Wala. Tapos ngayon, i-check nyo ngayon yung uh, connecting rod. Pag wala sa pin, sa connecting rod nyo i-check. Ayan o. Oh. Yan. Magaspang dito oh. Sinyalis siya na damage yan. Tingnan siya ilalim. Yan. Yan. Kaya obligado, ang sira ay uh, connecting rod. Kaya obligado ay uh, bibigyan natin si sir. Ayan, kung mapapansin nyo, marami akong uh, stock. Dahil yan yung mga iniwan na ang nagiging issue lang nila mga sir ay uh, kalampag. Yan. Siyempre, ibibigay natin dyan yung mababang udo lang. Yan. Sample nito. Yan yung sa kanya. Ito, mahaba lang ang udo nito. Ito yung ating bubuksan. Yan. Mapapansin nyo, makinis pa. Oh. Kaya ngayon, bubuksan natin to. Ang problema lang nito mga sir ay bearing, kalampag, segunyal bearing.
Tapos siyempre, yung isang side ay uh, may problema. Ayan o, hmm, maluwag. Ito yung problema nito. Kalampag. Yung kay ano sir kasi, hindi siya kalampag. Okay, kuha tayo isang bearing para makita nyo. Ayan o. Yung sa kanya, hindi siya kalampag. Ayan. Kaya, kukunin natin yan, tatanggalin natin to. Yan ang gagawin kong ipapalit dito. Para makabuo ako ng isang segunyal at yun ang gagamitin niya. Para kahit paano, ay uh, makatipid-tipid si tropa. Ayan. Ito mga sir, ito yung sa akin na gagamitin ko para makabuo ko ng isang segunyal at yun ang kanyang gagamitin na ipamimigay ko. Yan, ito yung damage na segunyal, na connecting rod. At ito naman yung akin, bibigay ko sa kanya ng walang problema. Ayan, original din ito mga sir, mababa pala yung ulo nito. Ayan, goods, smooth, walang problema. Kaya safe na safe natin itong ipagamit sa may-ari. Para hindi siya mapagastos ng malaki. Kaya, ayan, asimbolin ko na. Ayan, ito mga sir, nabuo ko na yung isang segunyal na siyang uh, gagamitin niya. Ayan.
Palo lang muna. Kapalutan. May fifty mana mo eh.
Ayan.
Mapalo pa ni.
Salpak natin yung ating segunyal. Siyempre, kailangan natin ng butane para mapa-init natin at maisalpak natin yung segunyal.
Sino ba alaga rin sir?
Ayan, nailog na natin. Tapos, ayan, uh, lagyan natin ng uh, sealant. Tapos, ayan, nilinisan na at maya-maya, bubuhin na natin.
Masyado pa si J J ha, butra. Ha?
Ayan, tama sila, bali, binubuo na natin yung makina. <clears throat> At uh, naisalpak na natin yung segunyal. Ayan, binigyan na lang natin si tropa ng segunyal pa kahit paano makatipid-tipid naman siya. At siyempre, dahil may gasgas yung block, ayun, bago yung ating nilagay. Ayan, papansin nyo naman dyan, oh.
Pinapabalik yung unit.
Yan yung piston. At yun yung block. Ayan, bago po yan mga sir.
Sabihin,
Kaya dapat sa langis pa rin tayo nagbe-base. Every one thousand five hundred, one thousand, kahit maaksaya kayo sa langis, at least hindi kayo maaksaya sa pisa. Lalong-lalo na to. Pag wala kayong budget, ayan, nga nga.
Yun.
Kaya napaka-importante sa langis na lang kayo bumawi. At least, hindi kayo may isturbo, hindi kayo ma, ano sa motor ninyo.
Sige lang mo. Ito na niya.
Kakaroon ng problema.
Kaya tigil to.
Okay, ratchet yung ating ginagamit para pare-parehas ang higpit natin.
Mm-hmm. Tumutunog.
Diyos.
Okay, sige, sige na, sige na.
Okay, tapos na yung makina. Ah, boss, ano masasabi mo?
Ah, talaga namang kitang-kita mo naman sa paggawa ng makina pa lang, talagang pulido.
Ah.
At uh, isa-isang
Kiwian.
<laughs> talagang walang lalampasan.
<laughs>
Solido. Parang solid north.
Ah, ba? <laughs>
Ah, kita mo yan?
Mm-hmm. Ayan, panggilid na lang. Tapos, pagsasamahin na natin yung ano, chassis niya.
Okay.
Eh, bukla.
Ayan, buo na.
Ala, ito ata sumatuan.
Di ba? Di pa yan.
Pagsasamahin na natin yung chassis.
Nakap ginang tambay.
Ayan, pagsamahin natin, tapos kabit mo natin lahat-lahat ng mga sensor.
Basta,
Tapos paandarin natin.
sa kahubay, isa libon kikitan ko mo dyan daro. Kapag mo na itong ganyan.
Ayan. Tama sa naikabitan natin lahat nung ano, bukod na lang dun sa coolant. Tapos paandarin natin. Lagyan na rin natin ng langis. Siyempre gamit, gamit natin langis ay Valvoline. Okay, tahimik na. Wala na yung tong ting tang ting tang tong tong.
Nawala na yung tunog. The best!
Tuwan-tuwa yung may-ari ah.
The best, boss!
Pati, pati, pati.
Ano?
Wala pala pati ah.
Ah, ta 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 ta.
Matibay, boss!
Tuwan-tuwa ka naman.
Panalo!
Panalo ka.
Eh, mga
Saan ka pa?
Oh.
Diba?
panalo.
Ah.
Iwas kamot sa ulo!
Eh,
Eh, kaya naman.
<laughs>
Kaya tayo maliko lasi.
politika.
Matibay!
Politika ma.
Yan.
Nampupolitika ka.
Dinadaan na.
Diba?
Ah, okay, ito na mga chef. Bali, binabalik na natin.
Sa mga subscriber ni J M K, follow and subscribe.
Mm, yan, yan na. Uh, uh, yan.
Eh.
Okay. <laughs> Uh, <laughs> ayan, okay na.
The best. J M K, the best.
<laughs> Ayan, timing na timing na mga sir.
E E the best.
Goods na goods. At makauwi na siya dahil inabot siya ng gabi. Ayan, yan yung may-ari mga sir.
Opa, opa.
Ayan.
The best.
At uh, nagpa-picture naman, uh, nag, uh, aware naman siya na kuha ko siya ng video. Okay na.
The best. Proven and tested.
Hmm, sige, sige.
Dito lamang yan sa J M K.
Managbalik na rin ito si Mike Enriquez.
seventh Street, Barangay Mariana, New Manila, Quezon City.
Okay, ganito na lang mga sir video natin ha. Ganito na lang.
Saan ka pa? Iwas kamot.
<laughs>